Alam mo ba, simula July, DOTR will start going cashless sa train station natin. Yes, sooner or later, kahit jeep, bus, train, gagamitin na po ng card or tinatawag natin QR code. Kung hindi nyo pa alam, tapusin itong video na ito. Ay mga ka-friendship, this is Chinkee Tan, your pambansang world coach. Ay grabe no, we are right now entering in an era na cashless na po. Alam niyo sa totoo lang, when you say cashless, hindi na kayo gumagamit ng barya o ng perang papel. Alam mo, buong mundo papunta na po doon. And alam niyo na pumunta po ako ng UK or let's say ibang bansa. Alam mo, sa 7-Eleven, tap lang ng card, sa tren, sa bus, cashless na rin. Kahit tubig nga or candy, di ba? QR lang pangbayad mo, cashless na talaga. Alam mo kasi ang dami kasing advantages. Number one, pag cashless na po. Number one, mas mabilis ang transaction. Imagine mo, natatandaan nyo pag pumunta tayo sa LRT, mas mahaba pa nga minsan ang pila <laughs> kesa sa biyahe, di ba? Mabilis na transaction. Number two, hindi mo na kailangan ng sukli, di ba? Minsan naghahanap pa tayo ng pangbarya, walang pangsukli. Ang sukli pa sa'yo, candy. Number 3, mas safe. Eh, syempre, hindi mo nadala ang buong wallet mo. Number 4, madali mo rin matrack ang gastos kasi nasa app na yan eh, kung magkano ang ginastos mo at saan. At pinaka-best yan, alam mo, pag cashless na, lalo na may mga ibang mga card, eh, meron tinatawag na cashback. So, sa app or may mga rewards pa. So, yan po yung mga advantages. Pero kung titignan po natin, kung may advantages, may disadvantages din. Number 1, eh, syempre, paano kung walang signal? Eh, hindi ka makakabayad. Paano kung lobat ang phone mo, hindi mo mabubuksan yung app mo? Or if not naman, paano kung palengke, kanto, tricycle? <laughs> Hindi pa sila handa. At syempre, hindi lahat marunong gumamit po ng app or let's say ng mga card na ganun, di ba? Or if not naman, mas prone po sa tinatawag natin pag cashless po, di ba? Ang card ang gamit po natin. That is the easiest way of spending your money na hindi mo mararamdaman. Kasi mo lang, o isa-swipe lang, di ba? Swipe, walang aray. Bili ka ulit dito, di ba? Swipe, walang aray. Di ba? Pag dumating na, makikita mo na yung balance mo, zero na, aray. <laughs> So, question, ano ang dapat nating gawin? Oo. O, ito lang ha. Kailangan lang balansehin po natin. Hindi masama na mag-cashless tayo. Pero kailangan pa rin natin ng konting cash sa ating bulsa at wallet. Pang backup, pang emergency. Siyempre, eh, di ba? Like for example, eh, wag naman po sana. Bigla na lang nangyari po yan sa akin. Pumunta po ako sa isang store na bumibili ako. Gusto ko nang kumain, pero wala sila. They only accept cash. Hindi ka na makakain. Kaya ako naniniwala ako, kailangan meron kang at least 80% ng iyong gastusin. Pwede mo nang i-cashless. 20% lagay mo pa rin sa cash. Kaya nga parang pro tip ko po sa inyo is this. Number one, para hindi naman tayo sumobra-sobra ang gastos. Number one, i-auto-transfer mo sa e-wallet. Huwag mo ilagay lahat ng kita at sweldo mo sa loob ng card or let's say ng app. Bakit? Eh baka isipin ng utak mo, o, di ba may 20,000 ako, ang galing. O shopping muna, o di ba add to cart ng add to cart, tapos sine-check out mo, eh pagkatapos nyon, pulubi ka later. Gawin mo parang allowance. Halimbawa, ilalagay mo lang sa app na yan or let's say sa card mo na yan, 3,000 pesos lang per week for spending.
I-transfer mo na sa e-wallet mo and the rest, keep it hidden, di ba? Ang pinag-uusapan natin, kung wala kang pera sa loob ng wallet na yan, hindi mo pwedeng gastusin. You cannot spend the money that you don't have. Kaya huwag mo itutodo ang paglagay mo ng pera dyan. Baka feeling mo ang yaman-yaman mo. Number 2 tip ko po sa inyo kung gusto niyo mag-cashless, maglagay po tayo ng spending limit. May balance ka pa sa app or let's say sa card, di ba? Does it mean to say na dapat gastusin mo? No, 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 no. Dapat maglagay ka ng limit per day. Like for example, ang kaya mo lang 500 pesos per day. Hindi ka magsha-shopping pag hindi sweldo. Kung hindi mo kailangan, wag mo siyang bilhin. Alam mo, yung treat mo yung parang card mo or saka yung app mo, just like a debit card. When you say debit card, dapat may lock siya. Kung hindi budgeted, ay nako, bawal. Kung wala sa 500 pesos, huwag kang mag-i-spend. Kasi sa totoo lang, pag nilagay mo lahat talaga yan, ang bilis talaga gastusin. And number 3, ang dapat mindset natin, isipin mo, treat it like cash. Once naubos, di ba yung app na iyo, like for example, 500 pesos per day times mo ng 5 days, 2,500 o 3,000. Pag naubos niyan, tigil na. Di ba? Pag naubos na, tahimik na. Pag naubos na, wala nang swipe. Pag naubos na, wala nang QR, manahimik muna. <laughs> That's how we build discipline kahit modern na po ang sistema natin. Alam mo, in reality, ang tunay na diskarte pagdating sa pera, hindi lang yung pagiging cashless o paggamit ng cash. Ang tanong, number 1, handa ka na ba sa bawat sitwasyon? May budget ka dapat for cash, may budget ka for digital. Handa ka na ba kung walang signal o handa ka kung meron kang emergency? Kailangan po dual. At ang tunay, para sa akin, in conclusion, ang tunay na wais na talaga na isang tunay na ipornaryo, whether cash or cashless, ay pagiging responsable sa paggastos ng pera. Di ba? Nagigets nyo? Kaya nga mga kapatid, ang tanong ko, meron ka na bang cashless? O kung wala ka pang digital ng cashless, try mo na rin i-download ang UD app today para may katuwang ka sa cashless transaction mo. With UD, kaya mo!